I have a few questions. Sorry ah, ah, persahan, pero wala namang problema. Si Miss Kate ng Running on Republica.
Hi, hi FranSeth. Yan, kasi ano na-mention nyo nga kanina na yung status nyo ngayon, di ba medyo may feelings involved. Paano yan pag ganun, di ba, like pag sobrang close, mas prone din na magkatampuhan. Siyempre, ang dami mga pakilig. May moments ba na may tampuhan kayo, magkagalit kayo, tapos kailangan nyo gumawa ng eksena na, paki- na magpapakilig, ganyan. So, paano nyo inaayos? Or may usapan ba kayo? Paano nyo i-handle yung emotions involved?
Sagot ba ako pag Hindi, hindi, joke lang, joke lang. Um, nagkakatampuhan, totoo po yan. Um, kasi yung, um, totoo kami sa isa't isa eh. So, pag nasaktan, pag nagtampo, nagtampo. So, yun. Ah, may mga...
Paano nyo inaayos? Sorry. Pag, I mean, during the scene, paano nyo ginagawa eksena? Inaayos ba or
Kailangan po namin gawin yun. Um, kahit anong mangyari, kung anong problema namin sa isa't isa, hindi dapat hindi dapat pumapasok yun kung paano kami magtrabaho. And yun ang sa tingin kong edge namin. Na kahit gawin namin yung isang eksena, kahit may nararamdaman kami, hindi lang tampo sa isa't isa or off lang ako, off din siya. May pinagdadaanan, may pinagdadaanan. Kaya namin gawin yung eksena. At kapag nag, paano namin tinitreat yung mga small uh, hindi pagkakaintindihan or small off days, um, after ng trabaho, um, make sure uh, order ng uh, food, kakain ng sabay.
Ikaw yung laging gano'n.
sino nauunang mag
So, well, well, tapatan ko naman, um, siya, or order niya ako ng kape, pag, pag hindi, yung, yung, um, yung gising ko, yung may, may sa bahay, may problema, mga ganun, or, or may hindi pagkakaintindihan ng kaunti. So, um, fries and coffee, yun ang
Pero mabilis, mabilis lang na yung pagka inaayos niyo mabilis lang, within the day ayos agad o hours na.
Oo, sino unang nagsosorry?
pinapractice po namin yung gano'n. Yes.
Na huwag patagalin yung tampuhan.
Yes, pinapractice namin and then yung yun nga, yung hindi nasisingit sa trabaho yung gano'n, especially sa trabaho talaga. Um, way yun para ipakita at hindi lang kami ang magsasuffer doon. Kawawa yung, uh, kawawa yung kasama namin. And um, ayaw namin na ang problems namin, sobrang ano kasi namin eh, sobrang, hindi naman sobra one hundred percent, pero we're private kasi talaga na, na individuals. So, Um, kung may problema kami, mas gusto po namin na sa amin.
Kayo lang.
Hindi namin mararamdaman, hindi na ka- kami as ano nyo, hindi namin mararamdaman na may, may problema kayo, gano'n, internal kayo, gano'n.
Kung mahalaga lang, kung malakas ang pakiramdam, siguro nararamdaman, pero we make sure na kung nasaan man, gagawin namin yung trabaho namin. Kung ano yung kailangan ipagawa sa amin, magagawa.
Ang ganda na lang.
We, kami rin naman, nakakakita kami ng mga hindi okay na mga tao, especially sa trabaho, pero ganun talaga eh, tao lang.
Tuloy.
Merong mga hindi pagkakaintindihan, pero make sure na makakapag, makakapag ano ka pa rin, oo, makakapag-function ka pa rin ng hundred percent, lalo na kapag trabaho. So, yun ang hindi namin pinapabayaan. We make sure. Diba?
Agree. Ah.
G.
Actually, lahat po ng sinabi ni Seth kasi as much as possible, ayaw po namin na nagiging cause of delay kami. Um, at yun po, kung may problema kami sa isa't isa, wala namang, there's no need na idamay pa yung ibang tao doon kasi problema naman po namin yun. Um, kung ano pong dapat gawin, ginagawa namin. Kasi a- at the end of the day, I think we both know na pagod lang ang isa't isa. Hindi naman kailangan palakihin pa. Um, minsan gutom lang, minsan inaantok lang talaga. Pero yun po, ang kailangan matapos, tatapusin, ang kailangan gawin, gagawin.
May, ano na. Last question, um, ano yung favorite part niyo sa paggawa nitong S R R Evil Origins and most challenging din?
Ayan, ganda yan.
Pwede ba sabihin mo yun? Sir.
Sige lang, malalaman ko naman kung saan magli-lead yung sagot mo.
Ah.
May gusto siyang i-share, kaya lang, ano, natakot lang sila baka ma-overshare nila.
Baka ano, spoiler. Ah, okay.
Andiyan naman ating producer eh, si Miss Pam, so
Iwa, iwas na.
Sir.
igagano niya pag hindi.
Okay lang. Mag- mag-volunteer.
Um, para po sa akin, ang pinaka-challenging yung panatilihin kaming gising. Kasi po, yun po talaga, walang halong biro.
Yes, oo.
Yung, um, kasi syempre po, mas, um, yung bukod sa hinihinging emosyon sa eksena, yung physical namin, kasi maraming galaw, maraming movements, maraming actions, at hindi lang siya basta isang take, isang shot. Kasi ang dami po namin kinukuhang minsan anggulo, may shot na gusto si Direk, or may gusto kaming i-cure, or tingin namin may mas igaganda pa to kung ganito yung gagawin. So, yung energy, yung, um, yung lakas ng katawan, yung pinaka-nahirapan po ako, kaming dalawa, honestly. Kasi po, um, umiiyak na kami sa Sins of the Father, tapos medyo action din doon, drama, ganun din. Tapos mag-horror ka naman, pero dito mas, mas takot ka, mas may iniiyak ka, mas marami kang ginagalaw. So para po sa akin, yun ang pinaka naging challenging eh, yung panatilihing, um, at best shape pa rin yung katawan, yung mind, yung mind and body mo, yung lahat, yung energy.
Yung lagi kang gising at hindi mo rin idadamay yung mga tao sa paligid mo na inaantok ka. Yun.
Thank you.
Hirap dun ah, panatilihin gising.
Ah, yeah. May, may time na kay Miss, Miss Pam na nasabi na ako, Miss Pam, hmm, Miss Pam. <laughs> Yeah, tapos ah, sabi ni,
Umiiyak na ako na, ay, hindi na kaya.
Pabagsak na no?
sabi ni Miss Pam, oh, um, sa last ano natin na ano, talagang tinry namin yun. Kasi, ah, talagang, alam mo yun, na uh, thankful kami kasi ganun yung kasama namin, di ba?
Binigay niyo rin.
So, may natural lang naman sa isang um, um, isang proyekto, isang work, na may mga hassle days.
Work.
Merong hindi, may mga nagbabago na kahit plakado na, meron pa rin nababago. So, yung alam mo yun na may mga ganon, pagod nandiyan, kasama talaga yan. Mental health kasama talaga yan. Physical, emotional kasama. Pero thankful lang kami na yung mga taong sobrang kasama namin. Ayun, nakakaintindi. They're human being.
Iba na rin talaga sila sumagot, Miss Kate, ano?
Ganun.
Parang Gold Squad days pa lang, parang mga naglalaro lang sila ngayon, no?
Yes.
Kasi nag-ano talaga ako kay Miss Pam na, Miss Pam, ano, ganyan, no.
Oo.
So, konti lang naman yung naiwan na scene. I, I think mga tatlong scene.
Ay, na-drop pa din.
Hindi siya na-drop, pero na-shoot siya sa ibang araw.
Oh.
Oo naman, wala namang aberya tayo dito, lalo
Tao lang.
So natapos po namin, natapos namin.
sa episode na
Wala kaming delays, wala kaming buffer day. Yes, wala pong buffer day.
Thank you.
Natapos.
Thank you.
Okay. I think uh, before I give the microphone to Alex Brosas, let me give the... Are you good na, Miss Kate?
Yes, thank you.
Chad uh, Solis ng Manila Feed.
Hello, good afternoon. First, congratulations. Ayan. Isa sa makakasama niyo dito sa movie, yung hottest love team din ngayon, yung J M Fyang. Kamusta yung experience niyo working with them and ano yung initial impression niyo sa kanila na after niyo makasama, ang dami niyo pang na-discover?
<laughs>
P B B din sila.
Oh, P B B din pala sila.
Although may maganda silang sinabi sa inyo, we will lead to that. Ang ganda ng sinabi ng J M Fyang.
Yes, um, ak- ako, ako, um, uh, si, si J M is, um, ka-vibes ko din si, si J M eh. Ah, yes, so nung
Ah, medyo meron ng rapport.
Mas sila nga eh.
unang-unang magta... Oo, yung,
Sila yung love team eh.
Wow.
Kami ni Fyang nakaganyan lang sa kanilang dalawa.
Kasi willing, ano rin yun, no? In fairness dun sa J M. Parang simula may lalim.
um, pag, na, pag nasa set kami, pag nasa set kami, ah, alam namin yung gagawin namin. Nakita namin na nag-uusap silang dalawa at napaka-importante yun. Ah, sa isang uh, magkatrabahong love team, importante yung nag-uusap, pinag-uusapan kung ano yung gagawin. And nakita namin yun. Pag walang, walang standby, ah, uh, pag nasa standby kami, pag walang kinukunan, nag-uusap kami, ano, sa trabaho rin, sa um, mga ginagawa namin projects, nagkakamustahan kami. And mas lumalim yun nung nag-Vancouver kami.
Ay, oo nga, yung mga with Jarren, you, Scenes.
Sila ang kasama namin.
Kayo, no? Prod kayo.
Yes, ah, silang dalawa ni Fyang, kami dalawa ni J M ang magkasama sa dressing room. So, dalawa kami ni J M, aakyatin namin silang dalawa. Silang dalawa, bababain kami. <laughs> Ganon yung nangyayari. Basta yun lang, I'm happy na, alam mo yun, pinag-uusapan nilang dalawa kung ano yung magiging eksena.
Ah. May sinabi rin maganda kasi si, si Fyang kay Sheena, no?
Napaka-importante nun ah.
Ah, ano nga yung exact words ni Sheena, parang hindi niya in-expect. Kasi alam naman nilang silang mas baguhan. So, respectful sila sa mga na, kumbaga, aga namang kuya ate agad.
Nilalook up nila.
Pero yun ang tingin talaga nila sa inyo na parang, feeling ko nga may in a way, may parang really, meron silang parang nakaka, nakaka-relate sa'yo na parang papunta tayo siguro sa ganun ding ano no, pathing, sa path, sa parang FranSeth, FranSeth din. Any response to the good words na binigay ng equally popular love team at J M Fyang sa inyo, uh, Fran, Jean and Seth? Yung magandang sinabi, ang talagang they emulate you, they respect you, and the professionalism, yun pala yung particularly, dun sila humanga sa inyo lalo.
Na Po, talaga po?
Mm-mm, di ba? Sinabi ni siya.
Nakakatuwa naman.
The girl.
Um,
The girl.
professionalism, I think it's more of um, respeto po sa lahat. Ah, respeto rin namin sa kanila, sa ah, mga cameraman namin, sa lahat ng bumubuo ng, ng Shake, Rattle and Roll at sa episode po namin. Um, actually, na ako na-amaze din ako sa kanila, lalo si, si Fyang. Kasi merong isang eksena na parang kailangan iiyak siya. Tapos alam ko gusto niyang gawin yung best niya kaso napapagod siya. So may time doon na parang um, sabi ko, sige lang kung nafe-feel mo gawin to sa akin, okay lang.
Don't rush, saka yung ganun.
Yes, um, kasi alam ko rin, alam namin yung pakiramdam mo na parang um, baka pag hindi ko nagawa to, baka may magalit or baka yung, yung frustration na pag hindi ko nagawa, ano kayang sasabihin ng mga kasama ko sa akin.
First movie, di ba?
So, sinabi ko lang sa kanya na, na hindi, okay lang, take your time, wag mo kaming isipin, wag mo din i-rush yung, yung emotions mo. Kung nafe-feel mo na i- iyugyug mo ko or mas ano, paluin mo ko or mas sumigaw ka, okay lang. Um, kasi kami po na natutuwa kami sa kung paano rin yung mga kasama namin at silang dalawa ni, ni J M. Kasi hindi sila nandun para lang, um, para lang umarte. Hindi sila pumupunta dun bilang as a love team. Nandun sila bilang, ako na nakikita ko po actually sa aming lahat bilang mga, parang mga estudyante na willing laging matuto kada papasok kami sa trabaho. Laging curious to do um, something, paano, paano po yung ganito, paano po yung ganyan, okay lang po ba to, okay lang po ba ba ganyan. So, ako po, I think, I would say the same. Um, hinahangaan din po namin sila.
Over the years na magkasama kayo, parang ang daming projects na kayo lagi yung magka-partner, parang ganyan. Ah, paano nyo nakitang nag-evolve yung isa't isa? So we can start with you, Francine. Ano yung mga nakita mong ah, changes with ah, Seth?
Ang dami po actually. Um, <laughs> um, paano, paano ko ba sasagutin? Um, from before and after. Before, siguro pag, um, siguro kumpara na lang po yung um, working ethics namin or techniques as, as a love team before. Parang, kapag sinabi on the set, dun lang namin gagawin talaga. Alam namin yung mangyayari, yung nangyayari sa eksena, pero hindi namin masyadong parang ino-overthink gaya na ngayon. Mas nagiging metikuloso kami,
Mas parang nagiging
mas sensitive sa lahat, um, mas, mas inaaral namin, mas ino-overthink namin na pag sinabi ba ito, okay lang kaya? Pero dati kung ano yung, ano na yung nandun, anong sinabi sa amin, go na agad. Pero ngayon mas, I think mas nagkakaroon ng deeper knowledge siguro dahil na rin po sa mga nakakatrabaho namin director at mga veteran actors. I think ang laking impact din po nun sa kung paano yung changes namin as a love team and as individuals.
Sa'yo, Seth, how about for Francine?
Siyempre, um, yung pagka-independent niya.
Nino.
Um, yun. Ah, may mga times na maraming beses na ginagawa niya lahat ng siya lang. So, um, kaya niyang gawin lahat. Kaya niyang buhukan yung sarili niya, kaya niyang make-upan yung sarili niya. Yun yung mga changes na nakita ko, yung pagiging independent. And yung pagiging, um, ano ba di, um, pagiging dagdag sa pagiging um, professional pagdating sa trabaho. Yung homework, she do her home- homework. So, yung mga ganong bagay. At syempre yung um, pagiging maalagain ba, di ba? <laughs> Yes, yung pagiging caring niya sa mga taong nasa paligid niya. Ako yung palagi niyang kadi- kadikit, yung mga kasama namin, kami yung nakakakita kung ano at kung sino yung bawat isa. At yun yung mga masasabi ko nakita ko sa
Okay.
Thank you. Okay, gotcha.
Last question na lang. Sorry. So, dahil